Sabi sa Kawikaan nineteen twenty-one, marami tayong mga pinaplano. Ngunit ang kalooban pa rin ng Panginoon ang masusunod. Tatlong bagay lang po gusto ko i-share dito sa verse na to. Unang-una po, ang puso ng tao, tayo raw po, ay maraming plano. Puno tayo ng plano. Uh, normal lang po yung magplano. In fact, uh, makadiyos po ang pagpaplano. Kasi sabi sa Bible, our God is a God of order. Pag walang plano, di ibang tao magpaplano sa buhay natin. Kaya magplano po tayo ng may wisdom, pero dapat laging may espasyo para sa Diyos. Kasi po yung pangalawa, ang sabi rito, ngunit ang kalooban pa rin ng Diyos ang masusunod. Ibig sabihin, Diyos lamang ang may kakayanang makakita po kasi ng simula at katapusan, sabi sa Isaiah. Kaya para tayo nagda-drive sa kalsada na madilim or may, minsan may fog, kita lang natin yung ilang metro sa harap natin, pero yung Diyos nakikita yung buong mapa. Kaya nga, ang pangatlong punto po na to, magtiwala tayo sa Diyos dahil doon may peace. Kapag alam mong siya ang may hawak ng ending, alam mong siya ang may hawak ng kakahinatnan, ang Diyos po ang magbibigay sa atin ng peace. Di ba sabi sa Garden of Gethsemane si Jesus, sana huwag ko nang pagdaanan to, uh, uh, yung, yung, yung pagdurusa na to. Although sabi ni Jesus, hindi ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo, Ama, ang masunod. Para lang po yung nagda-drive tayo, minsan naka-G P S or Waze, di ba? Nilagay natin yung destinasyon, pero minsan naliligaw tayo, pero nire-recalculate niya, ibabalik ka pa rin niya sa tamang daan. Yun lang po yung paalala ko sa atin. Minsan may mga plano tayo, pero si Lord may ibang plano. Dahil kita niya yung macro point of view, parang top view siya, yung P O V niya. Anak, huwag kang dumaan dyan kasi magiging ano yan, miserable buhay mo dyan. Anak, huwag mo i-close yung deal na yan, hindi maganda magiging ending. So again, mahalaga ang pagpaplano, pero mahalaga po ang pagpapasakop sa Diyos. Okay, marami tayong panukala, plano, pero ang plano ng Diyos ay hindi matitinag. And let me end lang po ang tanong na to, may plano ka ba ngayon na kailangan mo isuko sa Diyos? May plano ka ba na personal na ini-insist mo kahit alam mo nga uh, babanggain mo yung salita ng Diyos? Kapatid, i-give up mo na yan, i-surrender mo sa Diyos dahil mas maganda lagi ang plano ng Panginoon. Kawikaan nineteen twenty-one, marami tayo mga pinaplano, ngunit ang kalooban pa rin ng Panginoon ang masusunod. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po. Isang linggo na naman ang binigay mo sa amin para maging uh, productive at maging uh, matulungin sa mga pangailangan ng iba. Salamat, Lord, kami rito sa programa na to na isakatuparan namin ang aming misyon. Uh, papatapos na nga ngayong Biyernes. Pero Lord, hindi nagtatapos ang aming buhay, kaya ang aming buhay ay inaalay namin sa iyo. Have it your way. Your will be done in our lives.
The Daily Brad Devotions.
Salamat po sa buhay na to in Jesus' name. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.